Balik tayo ngayon doon sa kwento ko kanina. Eh, may sipon ka. Masama pakiramdam mo. Pili mo, tinanatrangkaso ka. Linalagnat ka. Neozep, Bioflu, saka Biogesic. Di ba sabi ko, 500 milligrams sa bawat isa niyan. So that's 1,500 milligrams. Eh mataas yung lagnat mo. Ang tindi na sipon mo, sama ng pakiramdam mo. Ininom mo ngayon to, ginawa mo every 4 hours na hindi naman dapat. So ano mangyayari? Eh di sobra-sobra na po tayo sa paracetamol. 1,500 kada laklak eh. Tatlo yun eh. Okay? So, 1,500, 1,500 after 4 hours, another 4 hours, nag 1,500 ka ulit. Nasobrahan tayo. So, maaari magkaroon kayo ng ganitong problema. Do, may magsasabi, eh sino naman tangang gagawa niyan? Ay, huwag kayong magtaka. Marami po. Marami pong ganyan. Lalo na yung mga nagmamadaling gumaling.